Balitang Abroad.
Lightmates, inaalam na ng Embahada ng Pilipinas sa Tokyo, Japan kung mayroong sakay na Pilipino ang eroplano ng Japan Airlines Flight five one six na sumalpok at nasunog sa isa pang eroplano ng Japan Coast Guard sa Haneda International Airport nitong Martes. Ayon kay Philippine Ambassador to Japan Mylene Arcia Albano, pahirap ang makakuha ng kahit anong impormasyon mula sa Japan Airlines at Haneda Airport Police dahil sa issue ng privacy. Ibinahagi rin ng opisyal na nakipag-ugnayan sila sa kumpanya at pulisya nitong Miyerkules ang umaga para mangalap ng impormasyon, ngunit nabigo lamang sila. Binigyan din pa ng embahada na mahalaga na malaman nila kung mayroong pasaherong Pilipino sa naganap na trahedya dahil kakailanganin ito ng mga dokumento tulad ng pasaporte kung nasunog ang kanilang mga dalang gamit. Tiniyak ng opisyal na nakahanda silang tumulong kung nagkataon na may apektadong Pilipino na maaari silang makipag-ugnayan sa embahada sa pamamagitan ng website, hotline at social media account.